Si alias nanay nirereklamo yung kanyang bayaw dahil po sa ginawang kahalayan daw po sa kanyang anak na 12 anyos lamang po noong June 21.
Magandang hapon, welcome to the studio po. Ang biktima po dito ay inyong anak.
Opo.
Sige po ma'am, pakikwento po kung ano nangyari sa inyong anak.
Ano po, sir? Nung June 21 po, nasa UAE po ako, OFW po ako. Nakareceive po ako ng tawag sa asawa po ng partner ko na yung anak ko nga daw po ay ginalaw po. Hindi ko po alam yung gagawin ko talaga. Kasi 12 years old pa lang po yung anak ko. May part po na sinisisi ko yung sarili ko kasi iniwan ko pero wala rin po ako magawa.
Wag niyo pong sisihin sarili niyo, ma'am.
Kasi kailangan ko rin po magtrabaho. So bali po <clears throat> nung araw din po yun ng June 21, yung pinagsabihan po ng anak ko na yung nakapatid po ng partner ko, bumiyahe po sila from doon po sa Pampanga, papunta po doon sa lugar kung nasan yung anak ko para makuha po yung anak ko kasi sobrang natatakot din po ako sa safety ng anak ko. Yung mental health po niya para ma-rescue po siya.
Okay.
Tapos nung gabi din po nung June 21, umuwi po ako ng Pilipinas po. Doon na po ako dumiretso sa pulis sa Batangas po.
Sino po ang suspect dito sa pangahalay ng inyong 12 years old anak?
Asawa po ng kapatid ko, kinakasama po niya kasi hindi naman po sila kasal.
Yung kinakasama po ng inyong kapatid, ma'am, nakatira sa same na bahay dito sa inyong anak na 12 years old.
Opo, ano po kasi sir, nag-transfer po yung anak ko dun sa kanila kasi
Okay. At paano po nahuli, paano nalaman, ma'am, na may na ganong pangyayari?
hindi,
Nung tinawagan kayo, paano daw po nahuli? Paano po nalaman nila?
nagsumbong po yung anak ko.
Yung anak nyo. Okay, ano pong sabi ng anak ninyo, ma'am?
Opo.
Kung kaya nyo pong i-recount sa amin, paano daw po nangyari ang pangahalay?
Ano daw po, sir? Kasi may meeting po sa school ng anak ko. So yung kapatid ko po, siya po yung umattend. Iwan po yung anak ko sa bahay dahil po maglalaba po ng uniform niya kaya hindi na po niya sinama. Doon po nangyari. Nung mag-isa na lang po yung anak ko sa bahay, doon po niya po ginalaw.
Okay. At ginalaw niya in such, because ma'am, there are two means of committing rape, no? Unfortunately, I have to explain this. It's very hard to explain kasi 12 years old ang biktima, but there are two ways to commit rape. One is by the sexual act, by the penetration of the sexual organ of the male sa female. Or two, by sexual assault, by the penetration of any orifice in the body using any object, di ba? So, one is the normal kind.
One po. Yung one po.
One. Okay. Sige, masamang sabihin pero that would be beneficial for our case. Bakit? In the medical legal, it would appear that there would be apparent penetration.
Opo, meron po akong, may hawak po akong medical legal, sir, na magpapatunay na nangyari po talaga yon.
Correct? That's good.
That's good.
At saka din po, sir, kaya din po ako lumapit sa inyo. Kasi po yung pamilya po nung lalaki, sir, hindi rin po nila kami pinapatahimik. Nagchat-chat sila na willing silang magbayad. Palitan lang daw po yung kaso. Mga ganyan po. Iniisip po nila yung mental health po nila. Nung magulang daw po ng lalaki. Pero yung mental health ko po, yung anak ko, hindi po nila naisip.
Hindi po tayo papayag, ma'am. First and foremost, your child is not for sale.
Opo.
Hindi natin ibebenta yung dangal ng anak niyo, ma'am. We will guarantee that. Kung may kailangan kayong tulong financial or anything, humirap ang buhay dahil kailangan niyo umuwi dito, you go to us.
Opo, sir.
You don't go to them.
Opo.
Tandaan niyo po, ma'am, when somebody offers you money in exchange for settlement ng isang rape case, parang ang sama naman sa loob.
Tapos, sir, minemessage nila diretso yung anak ko.
Sige, ma'am, go ahead.
Minemessage po nila diretso na sinasabi nila sa anak ko, pakiusapan mo yung mama mo. Kasi hindi naman daw masamang tao yung suspect. Sir, kung hindi yun masamang tao, hindi niya yun gagawin sa anak ko.
Sobrang kahayupan nung ginagawa nilang.
Sabi pa nila, sir, bigyan daw ng second chance. Bakit, sir, yung anak ko, yung ginawa niya sa anak ko, sir, mababawi ba nila yun?
I completely understand, ma'am. Sa aking palagay, ma'am, no? There's no other way to go about this than by filing a case for statutory rape against po yung sa bayaw ninyo, sa kinakasama ng inyong kapatid. Okay? Do you know kung nasaan po siya?
Yung kapatid ko lang po yung alam ko. Kasi po nung gabi po na yun ng June 21, yung kapatid ko po na pinakausapan nung bayaw po ng partner ko na mauna na dun sa bahay po nung suspect.
Kahit ano lang. Si ma'am na lang interview ko, hindi na interview.
Ang ginawa po niya, tinawagan niya yung asawa po ng suspect para sabihin na, ate, pupunta kami dyan, kukunin namin yung anak ko. Kasi po, may ano nga daw po na nangyari na ganon. Tapos po, sir, nung nalaman po yun nung kapatid ko, nag-away daw sila nung lalaki, tapos pinaalis po yung lalaki. Ngayon po, sir, yung lalaki, hindi po namin alam kung nasan. Sabi po nila, hindi daw po nila makontak ganun. Pero alam ko, sir, malakas yung kutob ko, sir, na tinutulungan lang nila na magtago.
Ma'am, di natin alam kung nasan siya ngayon. We will cross that bridge when we get there. Tutulungan namin kayong hanapin siya pag lumabas yung warrant of arrest na to.
Opo, sir.
Ang gagawin po natin, ma'am, is we will submit the evidence we have and you will execute a statement. Kung kaya po ng anak ninyo sana tumindig at mag-execute ng statement kung ano nangyari, napaka laking tulong po nun kasama ng medical legal, ma'am.
Opo.
Dahil at the end of the day, in cases of rape, very strong evidence is the testimony of the victim. Kayo ang best witness sa nangyari. The victim is always the best witness to the crime. So, ma'am, kung kailangan po ng counseling ng inyong anak to help her do this, we will avail of counseling po.
Opo, sir. Tapos, sir, ano din po, humihingi din po ako ng tulong talaga, sir. Kasi Yung financial po talaga, hindi ko kaya na magpabalik-balik kami sa Batangas.
We will extend financial assistance po, ma'am.
Thank you, sir.
At kung may kailangan kayong financial, ma'am, sasabihin niyo sa amin. Huwag kayo magpapatukso doon sa pamilya ng bayaw nyo, ng kriminal dito sa kasong to.
Opo.
Kasi gagamitin nila yung vulnerability na yan para bilihin yung dangal ng anak ninyo. And we are not in the business of selling that. Ma'am, kahayupan itong ginawa nila. There's no higher crime to me than statutory rape. Bata yan, inosente yan, at lalaki siya, malakas siya, pinagsamantalahan niya ang kahinaan ng iba. Inagaw niya yung dangal ng isang bata.
Opo.
And we will not let them get away with this. So we will be filing the case for statutory rape. It's very clear in the medical legal, it would show that there's a notching at the 3, 5, and 7 o'clock positions, which is evident of blunt force trauma penetrating the hymen. In short, it's very clear sa medical legal po na may penetration, di ba? So the first means of committing rape by sexual act is established naman. We can establish it naman, especially paired with the testimony of the child victim, di ba? Kailangan lang po namin ng tulong ninyo, ma'am, na wag tayong atras dito.
Yes po, sir. Hindi po talaga, sir.
Apo.
Sir, nung nalaman ko yun talaga, pinangako ko po sa sarili ko na nangyari yun dahil wala yung anak ko. Wala na akong magagawa doon. Nangyari na, pero may magagawa ako para mapanagot yung may sala na yun.
Ma'am, at bago tayo matapos, makausap namin kayo ng mas mabuti tungkol dito off-air, no? Ngayon na alam niyo nang tutulungan ka namin.
Opo.
Huwag niyong sisisihin sarili niyo. Okay? There is only one person to blame in the crime of rape. Yung rapist.
Opo, sir.
Hindi kayo, ma'am. Hindi kayo nagkulang bilang magulang dahil kailangan niyo magtrabaho. Normal yun. Na kayo magtatrabaho. Ang hindi normal dito yung hayop na gumawa ng krimen na to. Ayaw ko, ma'am, na malungkot kayo. Isipin niyo masama kayong magulang. Hindi po. Mabuti kayong magulang kasi willing kayong ipaglaban yung anak niyo. Tutulungan namin kayo, ma'am. If you need legal representation, we'll be more than happy to provide it for you.
Thank you, sir.
Kasi hindi po namin hahayaan na may ganito, di ba? Lagi kong sinasabi, sa mundo ngayon, takot na takot ako magkabatang babae because I would not know what to do kapag ganyan yung sitwasyon. You are handling this better than I would have probably handled it, ma'am. Sinasabi ko sa inyo, matapang kayo, magaling kayong magulang, umuwi kayo for your child. Always be there for your child, especially habang tumatakbo po tong kaso. At tutulungan namin kayo, ma'am.
Thank you po.
We won't let this happen, di ba?
Ma'am, nakausap na rin po namin yung MSWD and yung WCPD po ng Batangas. And aasistihan po namin kayo, ma'am, ha?
Opo.
Opo. At kakausapin din po namin kayo sa kabilang studio para makausap po kayo ng reporter po namin.
Opo.
Thank you very much po. Magandang hapon po.
Thank you.